Wala sa talent yan. Nasa sipag yan. Sa ating buhay, marami tayong kilala na mga tao na magaling naman. Grabe ang talent. Grabe ang mga abilities nila. Minsan, nagugulat ang mga tao sa paligid niya na may kakayanan pala silang ganon. Kaya pala niya ng ganon. Pero bakit ganon? Bakit ganon ang kalagayan niya sa buhay? Bakit parang hindi match? Bakit parang hindi niya mapakinabangan ang talent niya? Kasi nga, wala sa talent yan. Nasa sipag at attitude yan. May mga taong kahit ilang beses mo nang binigyan ng chance, nabigyan ng chance ng buhay, bakit parang hindi umaangat? Parang hindi nagle-level up? Parang hindi niya napapakinabangan ang kaya niyang gawin. Di nga ba, sabi nila, hard work beats talent when talent doesn't work hard. Kailangan talaga ng tamang plano at approach sa buhay na ito. Gamit mo ang iyong talent. Kung hindi, walang mangyayari niyan. May mga pagkakataon naman na nakikita mo na walang katalent-talent ang isang tao. Pero nakikita mo na gusto talaga niyang matuto. Gusto talaga niyang mag-focus.